Tinanggal na ng MMDA ang mga timer ng traffic light sa ilang kalsada sa Metro Manila na nasa kanilang pangangasiwa. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, inalis na nila ang mga traffic signal light timer sa 96 na signal light intersection dahil pinalitan na ito ng sensor-based traffic lights sa ilalim ng adaptive signaling system. Sa ilalim ng sistema, kusang natutukoy kung kailangan ng patawirin o pahintuin ang mga sasakyan. Kusa rin ito umaayon depende sa dami o volume ng mga sasakyan.
Ni-measure niya, lalong-lalo na sa gabi, yung volume ng traffic. For example, lane A, wala nang dumadaan. Kahit na nakaprogram siya initially na 1 minute, ika-cut short niya yon to 30 seconds at ililipat niya doon sa mas nangangailangan dahil mas may volume.
Ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes, bilang pamalit sa timer, gagamit ng tinatawag na blink indicators ang MMDA kung saan ang green light ay limang beses na magbe-blink bago maging yellow light. Tatlong beses namang magbe-blink ang yellow light bago tuluyang mag-red light.